Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Umapela si Quezon City Mayor Joy Belmonte kay Quezon City Police District o Q C P D Director Brigadier General Red Maranan na ibalik sa pwesto ang pulis na sangkot umano sa pagpapatigil ng trapiko sa Commonwealth Avenue sa Quezon City kamakailan. Ito'y matapos sibakin sa pwesto ng Q C P D si Executive Master Sergeant Verdo Pantoliano na siyang nakita sa viral video na nagsabing si Vice President Sara Duterte ang V I P na kanilang padaraanin kaya ipinatigil muna nila ang daloy ng trapiko. Inilabas ni Mayor Belmonte ang pahayag matapos sabihin ni Metropolitan Manila Development Authority o M M D A Chairman Romando Artes na normal lang sa kanila at mga pulis ang pagbibigay ng tulong sa V I Ps sa mga pampublikong daanan. Ayon pa kay Belmonte, ginagawa lang umano ng pulis ang utos sa kanya kaya't hindi patas kung ito'y sisibakin sa kanyang pwesto. Dagdag pa nito na kaya ngayon lang siya nagbigay ng pahayag sa issue ay dahil napansin nitong hindi sinibak sa pwesto ang ilang M M D A personnel na kasama rin ng pulis sa insidente. Nangangamba ang malalaking business groups sa Pilipinas sa epekto ng patuloy na digmaan sa Israel sa kalakalan ng dalawang bansa, partikular sa export ng electronic goods at garments. Ayon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I President George Barcelon, ang kanilang pag-aalala ay hindi lamang sa kaligtasan ng overseas Filipino workers o O F Ws sa Israel, gayon din sa epekto nito sa export products gaya ng semiconductors. Ibinahagi naman ng Embahada ng Israel na top import ng kanilang bansa sa Pilipinas ay mula sa machinery at electronic equipment, electronic integrated circuits, engine and motors, at printing machinery na umabot ng one hundred ninety-three million dollars noong twenty twenty-two. Nagpahayag din ng pangamba ang Foreign Buyers Association of the Philippines o F O B A P ukol sa epekto ng digmaan sa garment trade sa pagitan pa rin ng Pilipinas at Israel. Sinabi ni F O B A P President Robert Young na may mga pagsubok sa kalakalan hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa mga kalapit bansa. Tinatayang one point five billion dollars na halaga ng textile at apparel ang export ng bansa sa iba't ibang bahagi ng mundo. Positibo pa rin ang mga negosyante at umaasa na hindi nalalala pa ang karahasan at hindi ito makakaapekto sa pandaigdigang supply chain. Hindi na kailangang mag-issue pa ang mga maliliit na magsasaka ng resibo sa kanilang negosyo ayon sa Bureau of Internal Revenue o B I R. Kinumpirma ito ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior alinsunod sa Revenue Regulation Number twelve twenty twenty-three na pinapayagan ng lahat ng suppliers, producers, sellers, contract growers at millers ng agricultural products na hindi na mag-issue ng resibo at invoice basta't hindi lumalampas sa isang milyong piso ang annual gross income nito. Ayon kay Lumagui Junior, isa ito sa mga gampanin at tulong nila sa maliliit na magsasaka upang mas mapadali ang pakikipagtransaksyon ng mga ito. Ang agricultural products ay tumutukoy sa mga produktong ginagamit para sa paggawa ng pagkain ng tao tulad na lamang ng mga ani sa bukid, produktong dagat, mga hayop at input sa agrikultura. Ang Quezon City ang muling nanguna sa pinakamayamang local government unit sa pangatlong magkakasunod na taon ayon sa Commission on Audit o C O A twenty twenty-two Annual Financial Report. Sa total assets na higit four hundred forty-three point three billion pesos, naungusan ng Quezon City ang mga syudad ng Makati na nasa pangalawang pwesto at may total assets na two hundred thirty-nine point four seven billion pesos. Pangatlo ang Manila City na may seventy-seven point five billion pesos na sinundan ng lungsod ng Pasig na may fifty-two point one billion pesos at Taguig City na may forty point eight billion pesos. Ilang mga lungsod din sa Visayas at Mindanao ang pasok sa top ten wealthiest cities, gaya ng Mandaue City na nasa ika-anim dahil sa thirty-four point two billion pesos nitong assets. Hindi nalalayo ang Cebu City na may thirty point five billion pesos at pasok sa ikasyam na pwesto ang Davao City na may twenty-nine point seven billion pesos. Dalawa pang lungsod sa National Capital Region o N C R ang bumuo sa top ten, ang Mandaluyong City na may thirty-two point five billion pesos at Parañaque City na may twenty-seven point three billion pesos. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.